Hello, Zola. Oh, buntis ka na naman. Tingin nga. Oh, camera shy. Oy. Ba't ikaw nandito? Asa mga kasama mo? Ikot nga natin ang camera. Oh, may isang puting manok doon na nakasabit. Asan yung iba? Miss taas. Okay, pasadahan nga natin itong mga ginagawa namin. Up, update. Okay, medyo yan, nasimento na yung hagdan. May bagong hagdan na papunta doon. Ginagawa. So, messy. Ito, nakatambak pa lang. Baka bukas maayos ko na to. Alright. So, punta natin dito ang kunyari, misis ko ang gumagawa. Kunyari lang, kasi akong gumawa niya, pinapapukpok ko lang sa kanya. Ako naman ang upo, video ako muna siya. Ayan. Para ano, uh, kinakalan, nakarecord dito na peke lang gawa niyan. Pinapagpukpok. <laughs> Pinapagpukpok ko na lang yan. Pero akong gumawa niyan. Pagod na pagod na ako, kaya ako muna ipahinga muna at ang aking rayuma ay sumusumpong. Kunan nga natin ang video itong paa natin yan. May rayuma yan. And ulitin natin, si Zola ang foreman, tulog. No? Walang kwentang foreman to, tutulog-tulog eh. Taga D P W H siguro ito. Siguro ito yung kontraktor ng D P W H, mukhang nasuba ng kontraktor. Kaya, ayan, natutulog na naman sa pansitan. Yung kanyang trabahador, uh, maawa ng Diyos, masipag naman. Uh, so, ayan. Uh, umiihim-ihim pa. Inako na naman lahat na kanya kuno trabaho. Eh, ito yung video. Pero yung video niya, pag pinanood nyo, sipag-sipag niya. Pero pag pinakinggan yung uh, nagsasalita ako, uh, vulgar siya. <laughs> Vulgar siya <laughs> na na ako ang gumawa niya, siya pinapagpukpok ko para ano, para naman may share naman siya sa gawa.
Ebidensya. So, still gumawa pa din.
Uh, gumawa pa rin siya, gumawa pa rin. Yan, yan ang aking misis na ano na katulong ko sa buhay.
Alis the fact, masipag. <laughs>
Yan. Oh, di ba? Oh, ito na yung anak ni Zola na nag-iisang survivor, apat yan supposedly. Mukhang may ano nga, may sakit sa balat. Pero sana naman ay gumaling na rin.
Gagaling yan.
Uh, ayun.
Okay, so konting video lang ako para naman makita itong update ng aming ginagawa. Kasi pag ito na may nalagyan na naman ng kung ano-anong anik-anik, ang pangit na naman ang kalalabasan. So medyo maganda-gandang kuhanan ngayon habang ginagawa pa. And ito kasi diyan ko na ilalagay ang setup ng aking ng aming solar. Yun. Ah, yung mga yon ililipat ko dyan. Yun. So, ayun yung mga battery, ayun yung mga charge controllers. Andito ko na yan sila ilalagay. Ito magiging patungan yan. Umalis na kagad yung trabahador, nag-engage na kagad doon. Akala niya ganun lang kadali, ga, ga, akala niya ganun lang ka, ano ka, gaan ang trabaho. Ang hirap pala. Pukpok pa lang, ayun, nangalay na. Tingnan nga natin ang mukha. Oh. <laughs> Oh, di ba? Oh, parating na yung aming ano, si Segundina, nang dalawa lang ang nabuhay na baby. Uh-huh. Bida-bida rin to eh. Tipa ni bida-bida Irumi din to eh. Kung saan ako nagtatrabaho, nandun din siya. Napakabait na bata. So, yan. Nagkuha lang ako ng konting video para naman makita itong another na ginagawa. Ah, pasadapal natin itong ano, itong floor. Kasi yan, kung ganyan, gaano kalalim ang tinabas na naman para naman finally, yan ang final. Yung bako-bako, ibinaba na siya, uh, medyo slant pa rin. Ngayon, iyan na yung, ano, imagine kung gaano kataas yan. So, ayan, para importante nga pala makita sa video para yung mga changes niya naka-record. Yun. So, yan ang height na niya. Tatanggalin pa rin yan, pero as of now, ganyan na muna. Ongoing naman, ongoing na trabaho. And, uh, pag inikot ko,
Kita niya yung magandang misis niya.
uh, ayan.
Hmm, <laughs> 'wag na lang daw. <laughs>
Ayoko na umikot, sakit ang pako eh. <laughs> Rayuma. So, yun. Uh, at least kita ngayon sa video. Yun, ito. Ang lalim na yan, and eventually magiging, sana nga ma, ano, ma-semento na. Uh, hindi ko alam makakapag-video ako pag sinemento na yan, pero at least ngayon, nakuha na ko ng video. So, yun lang. Ayan lang para sa video na to. Thank you very much.